Hi guys! So bago ako matulog, nagbabrowse ako ng mga comments, nagbabasa ako ng mga comments, tapos nag-engage ako. Marami ako nabasang comment, tinatanong nila ako papaano daw ako nagkaroon ng 11,000 followers. So exciting yung tanong niya. But then again, syempre, ano yan ha, nag-start kasi ako nung October lang. So napakakonti lang talaga ng followers ko. Wala talaga halos nagpo-follow sa akin. But then again, meron akong isang ginawang tip na ito talaga ay sarili kong ano lang ha, hindi ko alam kung ginagawa rin ng iba. Ang ginagawa ko kasi, nag-i-engage ako. Di ba nag-i-engage tayo? Alam nyo yon. Pag nag-engage kasi ako dun sa mga videos, lalo na yung maraming followers, ang ginagawa ko, pag pinanood ko yung videos nila, tapos nag-heart ako, tapos magko-comment ako. So pag nag-comment ako, lahat ng mga comments sa comment section, lahat ng mga nag-comment doon, hina-heart ko isa-isa. Siguro ginawa ko siyang habit. Tuwing bago ako matulog, hina-heart ko talaga lahat ng mga nagko-comment. Tapos nagpo-follow back sila sa akin. Effective to guys kasi pag nakita nila na pag nakita nila talaga dun sa comment section na maraming nag-aano sa'yo, na marami, lalo na pag marami silang followers, so ipa-follow back ka talaga nila, talaga sasabog yung notification mo. Sobrang dali lang guys. Sobrang ano lang, sobrang easy lang gawin yon. Pagtsatsagaan nyo lang. Okay? Pagtsatsagaan nyo lang guys kasi talaga namang napaka-effective ng ganon. So, ang gagawin nyo ngayon, kung gusto nyo, since meron ako 11,000 followers, pwede nyo akong i-follow, tapos mag-ano kayo, mag-heart kayo, tapos mag-comment kayo ng hashtag ano, ganyan. Parang kumbaga hashtag teamwork. Ayan, hashtag teamwork. So, pagka nag-hashtag teamwork kayo, lahat ng mga magko-comment dyan, so, ifa-follow na rin nila kayo. Tapos, guys, huwag niyong kalimutan sumaglit sa live ko. Kasi sa live ko talaga, nandoon lahat ng mga talagang very active sa TikTok, no? So nanonood sila sa akin siguro mga 100 plus o di ba? Sa 100 plus na yan, marami ding magpa-follow back sa inyo once na nag-comment kayo isa-isa doon sa mga nanonood sa akin. So ang dali lang guys, ako sariling sikap lang talaga dahil wala naman akong idea dito sa TikTok. So, syempre wala naman nagturo sa akin, kumbaga sariling sikap lang to, no? So natutuwa lang ako. Tingnan nyo guys ha, yung following ko is 9,800. Ibig sabihin, marami talaga akong finollow muna bago sila nag-follow back sa akin. So, ganun lang ang gawin nyo guys, okay? Lagi nyo tatandaan na meron at meron magpo-follow back sa inyo once na talaga namang nag-follow kayo sa kanila. Tapos, huwag nyo kalimutan na Sumaglit kayo sa videos nila, sa mga ano nila. Okay? Huwag niyo kalimutan. Kasi once na nakita nila na talaga namang nag-ano ka doon, nag-heart ka, tapos comment ka lang doon, done, ganon, or kahit anong i-comment mo, makikita talaga nila yon. Tapos, syempre, lahat naman, kahit ako eh, sa mga nagko-comment sa akin, masipag rin talaga akong sumagot, o, di ba? Tsaka talagang ini-engage ko sila properly. So, ganun lang guys, nako, tiyagaan lang dito. Imagine ha, October lang ako nag-start, na talaga namang sinipagan ko lang. Tapos October, November, December, halos magti 3 months pa lang akong nagla-live. Noon po, meron akong TikTok account pero hindi siya active. So ngayon lang talaga ako nag-active ngayong October kasi doon pa lang ako naka-recover sa pagkaka-opera. So ayan guys ha, meron tayong nakalagay dyan 11,000 followers. So ang dami-dami ng benefits ang makukuha mo pagka meron ka ng ganyang followers, no? Maraming pwedeng pagkakitaan. So mga next tutorial ko na iaano yon. Okay? So step by step. O, di ba? So ngayon, basta guys, i-follow nyo ako. Tapos mag-ano kayo, mag-heart kayo, tapos mag-comment kayo, okay? Pag sinabi nyong done, okay lang yan, okay? Tapos lahat ng mga magko-comment sa akin, i-heart nyo yung mga comments nila, no? Tiyak na tiyak na mapapansin nila kayo at ifa-follow talaga nila kayo agad-agad. So nakaka-excite guys kasi hindi rin ako makapaniwala na sa 3 months na nagkaroon tayo ng 11,000 followers. At syempre, ano yan, syempre tiyagaan din. Walang overnight. O walang overnight. Syempre gagawa rin tayo ng mga videos, ayan, para naman pagdalaw nila sa ano natin, pagpunta nila sa ating shop o sa ating account, may makikita sila at mapapanood. At syempre doon na rin sila magla-like. No, susundan na rin nila yung procedure ng tamang engagement. Diyos ko guys, alam nyo, ang dali lang talaga. Basta lagi nyo lang tatandaan guys, be consistent. Gumawa kayo ng sarili nyong videos, kahit ano lang, kahit basta kayo sa inyo mismo. Tapos guys, makipag-engage kayo, talagang super effective talaga yan. Okay? So yun lang guys, at matutulog na ako. Ito eh ano lang, isa pa lang to sa mga tutorial ha, kasi ang dami pa rin nagko-comment sa akin. Ayun, maraming maraming salamat guys. Good night. Sana meron kayong napulot. I love you guys.